May mystery gift sa akin si Taobao. Nagtataka ko bakit meron akong parcel. Eh, wala naman akong ino-order. So, free, o let's say, Christmas gift ni Taobao. Kasi, kung posible magkamali siya ng send, kasi gamit po ay pangalan ko at saka number ko, account ko. So, ito ay mystery. Talaga naman sa sobrang mystery niya, nung inopen ko siya, nung dumating siya sa akin, eh ako po ay nagulat at ako ay talagang napa-google pa at napatanong din ako kay Isay kung ano ba itong mga nag na, kung ano to yung mga na-receive ko. Hindi ko alam kung paano ko to gagamitin at saka saan ko to gagamitin. Alam mo, kung nandito ka sa Hong Kong at kailangan mo to, i-P M mo na ako, ibibigay ko sa'yo. Ngayon, kung nasa Pilipinas ka naman, hintay mo na lang pag nagpacking ako, ibigay ko sa'yo. <laughs> Comment below kung gusto mo. So, nung unang binuksan ko to, akala ko is hand sanitizer. Nagkamali ako guys, hindi to hand sanitizer. Meron siyang tube. At hindi ko siya maintindihan kasi Chinese siya. So, ito ay nagkakahalaga ng eight dollars. Mamaya ko sabihin ko ano itong mga to ha. The next one, kasi tatlong box sa loob. Tanggalin ko ng lahat. Nung una ko itong binuksan, ito agad ang nakita ko. Itong word na to. Mababasa nyo ba? Lubricant. Nung una sabi ko, anong lubricant? Ay, naalala ko pag nanonood ako ng mga vlog ng mga lalo na sa Timbugok. Lubricant. Oh my God, pangpa... Hello, hindi ako dry. Ako ganun katigang, no, para gumamit nito. At saka hindi ko nga alam kung paano gamitin to. And eto, pinag-google ko kay Isay kung ano ba to. Kasi meron siyang Love Men Monoga, Monogatari. Basta yun siya. Natawa ako. Pagbukas ko, meron na naman siyang, ano to? Saan, <laughs> kung saan siya pinapasok, bahala na kayo mag-isip. So, parang bubuksan mo to. Tapos ilalagay mo to dyan. <laughs> Tapos, lagay sa ilong. <laughs> So, parang, eh, kung hand sanitizer to, eh, why not? Eh, kaso, hindi naman hand sanitizer. Pangpa-dulas. Oh, eto siya. Para din siyang gel. Pero siya ay lubricant. Oh my God. Taobao naman. <laughs> So, ito, meaning, ganun din to. So, Taobao naman. Kung magbibigay naman kayo ng, ano, ng Christmas gift, yun naman po magagamit ko. Saan ko naman to gagamitin? At di ko rin to alam gamitin, guys, ha. Kaya comment below kung gusto nyo nito. Kung nandito ka sa Hong Kong, comment below, bibigay ko to sa'yo. <laughs> Kasi hindi ko po to alam gamitin. At takot din gumamit naman gato. Baka mamaya is mga tingati ako dito, no? So, yun lang. Natawa lang talaga ako sa aking mystery gift. Lubricant at pampa.
So, yun lang. Bye-bye!